Ngayong araw nga po pala, mga idol, magluluto naman po tayo ng paa ng baboy, yung tinatawag na sa punta ng paa ng baboy bala. <laughs> Binili ko lang nga po pala ito, mga idol, nasa 180 yung kilo, mahigit 2 kilo po yung aking binili kasi sobrang laki ng tatlong piraso na paa ng baboy. <laughs> Inihaw ko muna yan, mga idol, kasi lagyan po natin ng alugbati. Kumuha lang muna ako ng alugbati dito sa aking tanim. Yan ang maganda dito sa amin, mga idol, bisan diin ka lang katisok, makatanum ka gid. <laughs> Amo day ginahambal bala sang una ka akon nga mga kamalaman nga waay mga nagadugo ya lupa, nga wala kay imo ya nagatanom, kun hindi nga pinangayo ta imo. <laughs> May ara gid na sa inyo, mga idol, nga hindi ya kabalo magtanom, ang imo lang nga tanom ang iya nga ginabantayan. <laughs> Kung hindi mo gani ya paghatagan, siya pa ang maakig. <laughs> Pero kung kuhaan mo na guro sang takway karon kag itapdos guro sa likod na, basi kung katlan niya likod na. <laughs> Kung gusto niyo takway, mga idol, pag nakapunta kayo dito, sabihin niyo lang po ako at kayo na po ang magkuha. Marami pong takway dito sa gilid ng aming dam. <laughs> Para pag-uli niyo, mga idol, may dala man kamo, bisan takway da gid lang. <laughs> Kay wala man diri ginabakal ang takway. Kung gusto niyo tangkong, kadamo-damo diri nga tangkong, ginapanggahit ko lang na gani ang mga tangkong diri kay kadamo man. <laughs> Yawan ka man na kaon, manami ni apan-apanon. Sa susunod, mga idol, maluto bala ako ka tangkong nga apan-apan. Ipakita ko sa inyo kung paano magluto. Laktan mo na ka tambok sang baboy kag ginamos, ay apaw. Saka namitor na ang apan-apan. Balik tayo dito sa ating niluluto, mga idol. Hiniwa ko lang nga pala ng ganyan kalaki yung ating paa ng baboy kanina. At saka nagpakulo na po ako ng tubig dyan. Nakasinabay ko na sa ating munggo para sabay na po silang lumambot. At pinakuluan ko lang yan ng mga kalahating oras. At ayan na nga yung resulta. Malambot na po yung ating paa ng baboy. Tingnan niyo po, mga idol, oh, parang pwede na pong kainin yan. <laughs> Kahit wala pang alugbati at saka munggo, asin na lang at saka bitsin ang kulang, timplado na yan. <laughs> At saka maggisa na po tayo ng bawang at saka sabayan natin ng sibuyas. Tapos hindi kayo magdalawang isip, mga idol, na maglagay kayo ng kamatis pag nagluto kayo ng munggo at saka alugbati. Yan po ang aking diskarte sa pagluluto ng alugbati para mas masarap. <laughs> Pangdagdag lasa kasi yung kamatis na yan. Kag naglagay lang po ako dyan ng ating kalabasa. Yung kalabasa nga pala, mga idol, ang gusto ko sa kalabasa, palagi ako nagluluto ng kalabasa ay yung gusto ko yung durog, yung dinudurog ko siya para mas malapot yung kanyang sabaw. Sinabayan ko lang ng bitsin at saka asin at pakuluan lang po natin yan ng mga 3 minutes o kaya 5 minutes hanggang madurog yung ating kalabasa, kasi ang gusto ko nga sa kalabasa ay yung medyo malapot at saka medyo dunot. <laughs> Yung durog-durog ba. <laughs> Tignan nyo nga pala yung paa ko, mga idol, sobrang dumi kasi sinundo po ako ng aking kapatid kanina na may bisita daw ako dito na dumating. Yung mga kapamilya nga pala ni tatay, mga idol, bumisita po sila dito kay tatay. Maraming maraming salamat talaga sa inyo sa pagbisita nyo po dito kay tatay. Ang saya naman ni tatay kanina na nakabisita yung kanyang mga kapatid at saka mga kanyang mga pamangkin. Gusto ko sana si tatay kanina na papuntahin dito, kaso hindi po si tatay makalakad masyado. Pag lumakad siya nga papunta dito, mga idol, ay na ano siya, hapo. <laughs> Grabe talaga ang hapo ni tatay. Pag wala siyang oxygen, parang mahimatay na siya pag walang oxygen. Yan nga pala yung kapatid ni tatay, mga idol. Yan po ang kanilang panganay. Dalawa na lang nga po silang natira nga magkakapatid. Yung iba nga po nilang mga kapatid ay pumanaw na. <laughs> Balik tayo dito sa ating niluluto, mga idol, habang naghihintay po sila doon sa labas. Yung ating nga palang kalabasa kanina ay medyo malambot na at saka daw medyo durog na. Ilagay ko na yung ating munggo at saka paa ng baboy at saka isabay ko na yung ating alugbati. Shout out nga pala sa mga kapatid ni tatay at saka mga pamangkin niya. Maraming maraming salamat talaga sa pagbisita niyo po dito. Pero sa totoo lang, mga idol, <laughs> Hindi lang kayo magagalit kung hindi pa gani maluya ang inyo nga mga pamilya kag mga kung ano tawag dyan. <laughs> Hindi gid tinyo kabisita pay, no? Dar-an nyo ka mga soft drinks, tinapay, kag pagkanun. Amo-amo pa tinyo magdala ka pagkaun, hay bal-an nyo di gid gani nga hindi di gani kakaun it mayad. <laughs> Kato nga daan nga mapasik kung ginpangdaraan nyo da ka pagkaun, kundi makaun na pa't insakto. <laughs> Abaw, relate ko gid, mga idol, damo gid na akon nga nabal-an sa mga amo sina, kung ikaw gani ginahilanat. <laughs> Soft drinks lang kag tinapay. <laughs> Okay ka na sang una. Pero kung waay ka gani ginahilanat, kung mangayo ka sang pagkaon, damo ka pa istorya nga mabatian. <laughs> Pero kung mga masakit ka gani, ano gusto mo? Tinapay, ihawan ta ikaw it manok para makakaun ka't mayad. <laughs> Pero kung waay ka gani gamasakit kag mangayo ka, ba, akigan ka pa. <laughs> O, comment nyo dyan kung nakarelate kayo ng ganyan.